Nangyari. Traffic ah. Ay, banggaan. Mukhang nagkahabulan to. Mukhang nagkahabulan yan. Nagkahabulan, nawala ng preno. To, siguro. Nawala siya ng preno. Oh, lupit.
Oo pa naman si Jema.
Si Coche sa pool. To, kasama niya oh. Siguro nawala ng preno o siguro kumakain. Tapos gumanon. Diba? Nasa linya naman yung truck, diba? Eh, yung ano, parang tingin ko pumasok yung ano. Diba? O baka hindi nakapreno tong ano, hindi niya na mapigil. Sinong mali doon? Dapat tinanong natin eh.